Og karon, mga ka-idol, no, so atong buhaton ni karon og tutorial, mga ka-idol, kaning baso nga magbalhin-balhin, mga ka-idol, maglipat-lipat ba ngani ba. So atong buhaton ni karon og tutorial, no. So tara sa CapCut, mga ka-idol.
CapCut, mga ka-idol, tusoka. Og diri, mga ka-idol, new project. So atong pangita ng video nga atong gihimo, mga ka-idol. Asara adi ara, tusoka, mga ka-idol, ang video. Aduan, mga ka-idol. Ug karon, mga ka-idol, no, sumaw na ni video nga atong gihimo, mga ka-idol. Kaning baso ba nga atong gidakop-dakop, no. So inighana yung mga ka-idol, atong ibalhin. Inig-utro na pud imong hana, mga ka-idol, nga na ato na po na siyang ibalhin, mga ka-idol. Ang katong mga nakamao na ni, mga ka-idol, pwede na mo scroll, mga ka-idol. Di na pwede mo tanaw ni, no. So mao ra gyapon to, mga ka-idol, inig hana sa imong kamot, mga ka-idol ba. Inig kanang inig ana niyo, mga ka-idol ba, inig ana. Ato na siyang ibalhin, mga ka-idol. So mao na siya, mga ka-idol, no. Ato na siyang ibalhin-balhin ba. Kana nya balhin na pikas. So mao na siya, mga ka-idol. Ato na siyang ibalhin-balhin. Kutob na siya ni mga madakpan ba. Kana siya. Hantod nga madakpan, mga ka-idol. So mao na mga nga video, mga ka-idol, nga atong gihimo. Ug karon, mga ka-idol, balik ta sa primero, mga ka-idol, balik ta diri sa una. Diri sa unang video ba. Ug diri, mga ka-idol, no, mag-split ta diri, mga ka-idol, magputol ta ba. Ato ni siyang timingon, mga ka-idol, kanang ini bitog hana sa imong kamot, mga ka-idol, ini kuha no sa baso ba. Mga ka-idol, tusok ang video, mga ka-idol. So ning puti, mga ka-idol, highlight, mga ka-idol. So split, mga ka-idol. Unang clip, mga ka-idol, delete. Kay on siya labot. So ato na siyang timing, mga ka-idol, kanang inig punit ba. So mag-split ta, mga ka-idol, tusok ang video. So split, mga ka-idol. Og atong i-drag, mga ka-idol, no, anis unahan kanang inigbalhin ni mas baso, mga ka-idol, nga na inigbalhin ba, atong timing na siya, mga ka-idol. So diri na po mag-split, mga ka-idol, split, mga ka-idol. Ang unang clip, mga ka-idol, tusoka, delete, mga ka-idol. So ato na po siyang i-drag, mga ka-idol, no. Inigdakop niya, mga ka-idol, tusok ang video. Muputi siya, mga ka-idol. So split, mga ka-idol, tusoka. Ato na po siyang i-drag, mga ka-idol, ato inigbalis paso, mga ka-idol, ato na po na siyang timingon. So diha na po ito mag-split, mga ka-idol. Tusok ang split, mga ka-idol. Unang clip, mga ka-idol, delete. Sunod na po, mga ka-idol, kanang inighana na po diya sa baso, mga ka-idol. Atong ibalhin ang baso, mga ka-idol. Kanang inigbalhin ba yan? So split na po tayo, mga ka-idol. Ang unang clip, mga ka-idol, delete.
Ini na pud dakop niya, mga ka-idol, no. Nig hana niya, mga ka-idol, so split. Drag to, mga ka-idol. Ini balhin, mga ka-idol. Kanina magplasta na ka, split, mga ka-idol, unang clip delete. So mao na siya, mga ka-idol, no, balik-balik na siya, mga ka-idol. Hantod nga madakpan niya ang baso, mga ka-idol ba. Hantod nga madakpan niya ng baso. So split, mga ka-idol. So unang clip delete. Ato na siyang timing ng mga ka-idol, no, nanighana niya balhin. Tusok ang video, muputi, split, mga ka-idol. Then drag na pud tayo. Balhin, mga ka-idol, split na pud, mga ka-idol. Then unang clip delete. So hantod na takpan niya, mga ka-idol, ang baso.
Kaning sobra, mga ka-idol, ato ni siyang split, mga ka-idol. Split. Ikaduhang clip, mga ka-idol, delete na. Kay sobra man na siya. Ang kaning CapCut, mga ka-idol, delete na. Kay na pwede. So atong pangitaon ng aspect ratio 9.16, mga ka-idol. Nya check pang reels man na siya. So resolution, mga ka-idol, 1080. Nya height din, mga ka-idol. Pwede na na siya export, mga ka-idol. Tusok ang export, mga ka-idol. Ug karon, mga ka-idol, no, mao na ni iyang final result, mga ka-idol. Kamo na bahala magbutang og sound effects, mga ka-idol, no, kung unsa inyong ibutang diha nga sound effect. Paki-follow na lang, mga ka-idol, og paki-share, mga ka-idol, para makatulong sa mga baguhan, no. Salamat.